Heto na ang kantang hinihintay natin. Heto nang pagkakataon na sabihin sa'yo ang nararamdaman ng puso ko. Matagal ko nang gustong sabihin ito. Gusto kitang isayaw ng mabagal.
Kuya Ben, ano?
Gusto.
Oh, kuha ka ng pera dyan.
Oh, kukuha na lang.
Ano? Oo, siyempre gusto ko ano yung gusto mong bilhin. Baka may gusto kong ano.
Hindi po, ba nagbibiro lang po yata si Kuya Ram na Kuya Gus.
Hindi. Yan na.
Ha?
Ano to si Kuya Ben eh, pagka alam niyang wala akong pera dati. Talagang kahit anong pilit ko talagang ayaw. Hindi, sige na. May laman yan. Kuha ka na. Baka may gusto kang bilhin eh.
Kawawa naman.
Lo, dito po kayo, tinatanong ako sino ako. Ano, para sabihin niyo sa kanya, para maalala ako.
Hindi mo na sila makilala.
Ah,
Sila sa iyo, ikaw ang binibigyan nila ng maraming pera noon ay.
sino? Sino yun? Sino ito? Sino ito?
Ayan po.
Ah,
An?
Kawawa nga eh.
sila ang nagbibigay ng maraming pera sa iyo noon. Natandaan mo?
Pera?
Oo.
Pangalan kong pera kung nagbubunga. Wala pa naman bunga mangga.
<laughs> Iba lang.
Iyay?
Kahirap kausapin eh.
Yeah.
Kahirap din, ano?
Bisaya ito eh.
Ay.
Ay, Bisaya po ako.
Waray.
Ay, Cebuano po.
Ah, iba.
Mm.
Ha?
Bisaya ko ba?
Ano?
Bisaya ko. Davao. Wala kayong anak tatay na babae?
Wala asawa. Hindi ka naghahanap?
Meron.
Nasaan po?
Nasa
Asawa?
Marami na, may mga anak po ako.
Laguna raw.
Ha?
Mm.
Tama na ako sa mga anak ko.
Eh,
<laughs> Nasaan po yung anak niyong babae?
Mahirap po walang pera.
nasa Laguna daw.
May pamilya na po. Ay, hindi po kayo pinapasyalan dito?
Ah, hindi sigurado daw.
Kapag nakausap ko yung bumiyabiyahe ng hanggang doon sa Batangas, Bicol yan.
Mm.
Driver yun eh. Baka sakaling
Hindi tayo, ang ibig kong sabihin, hindi man lang po kayo dinalaw rito.
Ha?
ah,
Hindi man lang niya kayo dinalaw dito. Hindi man lang kayo binisita.
di mahina ang tenga ko eh.
Hindi man lang po kayo binibisita rito nung anak niyong babae. Hindi kayo pinapasyalan.
Matagal na.
Ala, may anak pala
Kaya,
Mm.
ganun kuya.
hindi ko alam kung
Mm.
Kasakit sa dibdib.
totoo.
Na nandyan sa Laguna.
Mm.
Hindi niyo pa po nakakausap kahit kailan.
Ah,
Hindi niyo na po nakakausap.
hindi. Wala rin ko sa kontak sa ko eh.
Nahirap ako na ano, pag ganito yung matatanda, tapos walang kasama.
May anak na babae.
Mm. Pero buti na nga lang po nandiyan si Kuya Johnny.
Pero iba pa rin po yung turingan ng anak na babae.
Ay, apo.
Mm. Naiyak pa si nanay. Naiyak po si nanay dahil nga po wala po kayong kasama dito na.
Dapat yung mag-aasikaso man lang ng pagkain niyo.
Nag-aalaga sa kanya.
Mm.
Kung minsan, nandito yung mga apo niya,
Kaya po.
eh, may trabaho naman na yung
Mm.
Hayaan niyo po, pag ano, kahit tinapay man lang madadala ko dito.
nag-graduate sa kolehiyo eh. Ha?
Mm.
Hayaan niyo po, alam ko na yung bahay niyo. Hindi ko po kasi alam yung bahay niyo dito eh. Akala ko malayo bahay ni Kuya Marcel eh.
Mm.
Akala nyo malayo.
Siya ba yung pinaliguan ng anak niyo?
Malapit lang.
Mm.
Dito lang pala.
Di ba meron kayong bahay din dyan?
Hindi po, kay nanay po yun.
Diyan lang.
Oo.
Ah, sa kanya.
Si Kuya Marcel po, nung isang araw nakita namin sa talipapa, naglalakad, umuulan. Bumibili po kaming ulam tanghalian, kaya binilhan ko po siya ng isa, kako kainin lang niya.
Mm. Mm.
Umupo po siya sa gilid. Sabi ko, umuulan kuya, kakainin mo yan, huwag ka muna maglakad. Umuo naman siya, umupo po siya sa gilid.
Yan, ginawa ko lahat para tumino. Tumino noon. Gusto ko, wala na kasi yung mga kakilala ko na ko eh.
Mahirap kasi yung walang kasama talaga, no, Nay?
Yung bang,
Opo, iba talaga pag may babaeng nag-aaruga sa kanila. Ibang-iba po talaga.
wala na yung mga kakilala ko na
Sana maisip man lang po ng anak nyo na puntahan kayo.
Mm.
Alam niya na po kung ilang taon na kayo ngayon. Dapat po nandito po kayo sila, nandito po yun sa tabi niyo. Siya po ang dapat na nag-aaruga sa inyo.
sana.
Kasi po siya po yung babae, tayo hindi po dapat lalaki ang nandito sa tabi niyo. Dapat siya po.
Diba?
Mm.
Sana maisip man lang niya. Ano pong pangalan tayo ng anak niyo?
Kalimutan ko na rin.
Ah,
Eh, pagpe-pray man lang natin na maalala man lang yung mga magulang.
ang pangalan po ng anak niyong babae, hindi niyo.
Nakalimutan ko na.
Ay, ba't ganun, Tay?
Kawawa naman ano na ni tatay.
Matagal na eh. Baka
Ay, matagal na pong hindi umuwi dito sa inyo?
matagal na.
Mukhang matagal na matagal na kasi nakalimutan na ang
Nako.
Nasa Laguna raw eh.
pangalan.
Mga ilang taon sa pagkaalala niyo po, mga ilang taon siya nung umalis dito sa inyo?
Matagal na.
Ilang edad niya po, ganon.
Mga ilang edad daw po?
Ah, may nag-asawa na raw.
Nung umalis po sa inyo, nung umalis po dito sa inyo,
Edad.
Dito ka, Nay, para marinig.
nung umalis po rito sa inyo, nung iniwan po kayo, sa tansya niyo po, ilang taon po yung anak niyo na yon?
Oo.
Nung umalis po rito, bata pa.
Oo, dalaga. Ah. Balita ko nag-asawa na. Diyan daw sa Laguna.
Mm.
Eh, sabi ko,
<coughs>
kausapin ko yung hindi ko lang makausap na taga riyan yung driver eh.
Mm.
Kasi
Maganda kasi Kuya Ram kung alam ni tatay yung pangalan, tsaka buong apelyido. Pwedeng ano yun sa Facebook yun eh. Kahit pagtiyagaan kong hanapin na eh.
Mm. Yeah.
hindi na rin alam ang pangalan ng anak niya.
Kasi yung kapatid ko po, may 20 years na ka.
Mamaya po dun sa anak na may
Manugang niya.
May 20 years na kami hindi nagkikita.
Yan ang panganay na anak.
Nahanap ko siya sa cellphone.
Mm. Mm.
Ha? Ha?
Maghapon silang
Naalala niyo na po ako.
Sino ka?
Ay.
Yeah.
Sino pangalan mo?
Ano po? Ram.
Sino?
Ram. Gwapo kong to, nakakalimutan niyo yung mukha ko?
May tsura ka naman eh.
Otse!
<laughs>
Kayo talaga.
<laughs> Talaga naman.
Oh, kailangan niyo pera, ano?
Ha?
Kailangan yung pera siguro. <chuckles>
Marami ka siguro pera.
Kaya nga po, sinabi niyo gwapo ako, bibigyan ko kayong pera.
<chuckles>
Natawa siya eh.
Mm.
Maraming pera ang binibigay.
Tao pa. Sino ito?
Yung binibigay sa'yo noon.
Binibigyan na niya pera. Okay?
Mm.
Di ba?
Oo.
Yung nagbibigay ng pera noon.
<laughs>
Mm.
Ha? Marami no?
Marami ka siguro pera.
Paano yung Kuya Ram, nung nagbigay ka sa kanila, sino naman nabigay sa tatay?
<chuckles> Kaya,
Nagtatrabaho ka siguro.
Hindi po, yung ano.
Yung anak niya po.
Opo. Eto, pagdamutan niyo na to, oh. Ganyan talaga yung mga lola, gusto nila may hawak.
Kita mo na, marami kang pera.
Oh, hawak niyo.
Laging may pera.
Pambili ho niyong gatas, oh.
Marami. Yay?
Oh, ilan po yan?
Ha?
Wala,
Pagdamutan niyo na po yan.
wala, hindi niya alam yan.
Yay?
Oh, magkano yan, la?
Oh.
300 naman ito. No.
300.
Hindi po, libo po yan, 3,000.
Ah, ay, oo.
Wala, hindi na alam ang pera yan.
Tinignan niya yung number.
Mm.
Basta binilang niya.
Kung ilang piraso po.
Oo, hindi niya alam kung
Pero tinignan niya po yung number.
3,000 po yan, tatlong tigi 1,000.
<laughs>
Maraming pera.
Mm.
ano ang sasabihin mo ngayon.
<laughs> Maraming pera binibigyan ako niya.
Kaya nga,
Mm.
Ha?
naalaala ka rin nila.
Maraming pera siguro ito.
Hindi po, nagtatrabaho lang po ako.
Oo, ah. Oo.
Saan?
Doon po sa bahay, naggagawa po ako ng dishwashing liquid.
Ah, sa inyo ka nagtatrabaho.
O, naghahalo po akong ganon, sabon.
Ha?
Para mabigyan kitang regalo.
Kanay pera na binigay.
Oh, pasensya na po kayo, tatlo lang, no?
Oo.
Pagka nakabenta po akong maraming dishwashing, dadagdagan ko na lang yan.
Hindi po marinig.
Bilang ng bilang.
Hindi po ba kayo kasali sa mga ano, sa mga 4Ps po, ganun?
4 piece.
Dito?
Opo.
Oo, kasali.
Ay, sino po ang kumukuha? Kayo rin po ang pumipila pag sakali?
Oo, dinadala na
Grabe ang tito ni Lola,
Ah,
lang dito.
oh.
dinadala po.
Kung minsan
Ay, kung ayaw mo.
Dapat may mga SS po kayo.
nadidili rin.
Yung SS po, mayroon po kayo.
Hindi ko gagastosan, mahirap mo ang
Ano?
Sa
pera.
Sige po, La.
SSS po, mayroon po kayo.
Oo, SSS.
Oo, yun po. May naano rin yung Kuya Ram, di ba sa mga SSS po.
Hmm?
Dinadala na lang daw po dito eh.
Ah.
Nasaan asawa mo?
Hmm.
Ay, nandun no. Napakaganda ho nung asawa ko.
Ha?
Napakaganda ho ng asawa ko. Mas maganda ho sa inyo.
<chuckles>
Eh, maganda maganda asawa mo, ha?
Mas maganda ho sa inyo yung asawa ko.
Nasaan yan?
Nandun po sa Pampanga.
Ay, sa Pampanga.
Hmm. La, paano? Para hindi ko na ho naabala yung tulog nyo.
Nandito yung asawa ko.
Opo, para hindi ko na ho kayo maabala. Uwi na po kami.
Ha?
Uwi na po kami para hindi na po kayo maabala. No? I love you, La. Naalala ko si Lola kanina, yung ganyan din po katanda. Kaso walang ano eh. Eh, Johnny!
<laughs> Kumuha kasi, ba't nandito ako?
Batain niyo po lumabas dyan!
Ay, sila po ba?
Oh.
Ayun yung nagpapaligo nun, nakikita ko sa vlog.
Yeah.
Dami ka akong kawayan nila, oh.
Oh, wag niyo akong itakin.
<laughs> Magandang hapon po.
Kuya Johnny, kumusta?
Napasyal din dito. Masarap dito sa kanila. Ayun, may labong, Kuya Ram.
Yung idol ko.
Kuya Ram.
Kumusta po kayo?
Ayun, may labong, oh.
Oo, marami pong lamok.
Ah, kinakain niyo yun, Nay?
Ayun, ang dami, oh. Hala, oh, masarap yan.
Hmm.
Adobo tsaka gulay. Kumakain ka niyan?
Kumusta po kayo?
Hala ka.
Sa lumpia pwede yan.
Oh, masarap yan. Tapos maraming paminta, no?
Kaya
Kumusta po kayo?
mabuti naman, sir.
Hmm.
Tapos yung gulay na may ano tawag doon?
Minalas kami nung kuwan.
Yung dahon na madilaw.
Ano po yun?
Minalas po sa kuwan, sa pagpa-farm nung
Tsaka yan, hinahalo. Yung binagungan, tapos ang sahog, yung inihaw na bangos.
Nay?
nakaraan. Minalas po nung nakaraan sa pagpa-farm po.
Ah, yung pong pinuhanan niyo dito.
Doon sa kuwan po sa
Ah, dun sa yung po palang ano.
na kuwan po naman, nalugi.
Sa tingin niyo, bakit po kayo minalas?
Siguro hindi pa ukol yung ano, yung panahon, gano'n.
Hmm. Pwedeng bigyan niyo kaming balita. Ano pong nangyari sa mga kachat niyo dati? Di ba naghahanap po tayo mapapangasawa niyo? Ano pong nangyari doon?
Ay, gano'n ho ba? Eh, <chuckles> hindi ko na rin po kinakon dahil sa kahirap nga rin i-kuwan po yung sitwasyon ko dahil kuwan nga baka madismaya yung ano, yung babaeng
Ba't po magdidismaya?
eh, yun nga, yun ang siyempre sa kalagayan natin ngayon, eh, hindi ko makuwan basta Darating na lang siguro yung ano, yung tamang panahon, oo.
Yung tamang panahon. Kumusta po kayo ngayon?
Ayos naman. Nabubuhay naman kahit ano.
Hmm.
Kahit paunti-unting naiusad yung <laughs> ano, sitwasyon sitwasyon namin.
Hmm. Kumusta po yung ano, kumusta po si lolo't lola?
Okey naman, kumbaga, eh, mas makuwan naman sila.
Okey na po yung ano, okey na talaga yung paa ni lolo, okey na malakas na siya?
Ah, natural lang po siguro sa kanya kung sinumpong gano'n.
Mm. Hmm.
Pero ayos naman sa
Pero hindi na ho sumumpong talaga?
hindi naman, ewan ko kung kuwan sa panahon nitong taglamig na 'to, halimbawa kuwan baka kikirot kikirot at kaugalian ng matanda yun, eh.
Hmm. Hmm.
Paulyanin na rin sila pero
Hindi na tsaka mahina na yung tainga ni tatay tsaka ni nanay.
kinakuwan ko kung minsan naglalabas-labas si tatay nakakaabot dun sa baba.
Mag-asawa ka na kasi para may mag-asikaso sa kanila, yung mabait yung kukunin mo.
Yun nga yung sitwasyon nga diyan
Hmm.
Hindi lahat ng babae gusto ng ano, maganda ang buhay.
namin, eh. <laughs>
Hmm, tama.
Eh, yun nga po, ah.
Basta meron ka nito.
Oo, 'pag yung puso ang pinairal, walang pakialam kahit pareho kayong kumakain ng kamuting kahoy diyan.
Mm. Ang isa pa nga yung
Tumpak.
Basta may mag-aalaga lang kay nanay tsaka kay tatay.
hindi, ang isa pa diyan siyempre nakakuwan din sa'min yung si Marshall sa amin.
Pero tama po yung sinabi ni nanay.
<chuckles>
Basta meron kang malinis na puso,
Na
Hmm. 'Pag yan ang nakita nung babae, yun ang mahalin niya sa'yo, hindi yung karangyaan na wala naman tayo,
walang Hmm.
Pwede.
pare-pareho tayong wala.
Ah, ang galing.
Pwede rin.
Hindi ko na kailangan magsalita.
Oh. 'Pag yung may nagustuhan kang babae, wag mong iisipin kaagad, "Baka ayaw sa akin 'to kasi mahirap kami, baka ayaw sa akin 'to kasi pangit ako."
Hmm.
Hindi yun.
Hmm.
Mm.
Paramdam mo sa kanya yung kalinisan ng puso mo.
Hmm.
Eh, yun nga, kuwan.
Hmm, yun nga.
Tsaka
Tapos halimbawa 'pag sinabi niyang ayaw niya na manginginom, ay idispatsa mo na yung alak,
Hmm.
mm.
itapon mo na, kung mahal mo talaga siya.
Tsaka yung itsura mo na yan, kuya, ang daming maghahabol
Ma
Oo.
niyan. Basta tigilan mo lang yung alak, tignan mo.
<laughs> Namumuti na nga lang po yung
Hindi nga kuya, tigilan mo yung alak.
Oo, may itsura pa kuya.
Tigilan niyo yung alak, tignan niyo.
Pino-focus ko nga rito sa gawa.
Ano na eh, nandun na yung kalinisan ng puso niya, yung kabutihan ng puso niya dahil hindi niya sinukuan yung mga magulang niya.
Opo, kasi kung iba yan, walang pakialam sa magulang yan, inom lang siya ng inom, iiwan niya kahit saan niya gusto magpunta, barkada dun, barkada dito.
Oo.
Pero hindi po, may oras kayo sa mga magulang niyo.
Hmm.
Yun nga kako naman, eh.
Oo, yun nakikita ni Lord yan. Kung hindi yan nakikita ng kapwa mo tao, nakikita ni Lord yan yung kalinisan ng puso mo, yung laki ng pagmamahal mo sa magulang mo, kitang-kita niya yan.
Hmm. Oo.
Hmm.
Alam niyo ho ba ano yung kapalit nun? Masaya't mahaba't masaya't masaganang buhay.
Ah.
Paano po?
Kasi ako noon, kasi puro trabaho lang din ako kuya, sa totoo lang, trabaho, bahay.
Oo. Hmm.
Mainit ang ulo ko 'pag yung alam kong wala akong pera, pero ngayon hindi ko ramdam yun. Alam mo kung anong mas masarap kuya, yung makita mo yung pagmamahal mo sa buong pamilya mo, na kahit wala ka namang limpak-limpak na pera, yung makakain ka tatlong beses maghapon.
Hmm. Hmm.
Wag mo ng tingnan wallet mo kung may laman o wala.
Hmm.
Basta si Lord nasa puso mo, napakasarap sa pakiramdam kuya, maniwala ka. Kung ano yung
So, i-share ni ate kung ano yung nararamdaman niya.
hirap pagsubok, sobra-sobra yung naranasan ko kuya, pero ngayon wala.
Taga saan ho ba kayo dati madam?
Dito lang, ah.
Hindi, saan dun po,
Sa San Jose. Sa Rupina 4. Doon lumaki yung mga anak ko.
Pina po.
Paano kuya, para hindi ko kami masyadong gabi na. Thank you sa pagmamahal kaila, ano, kaila mama at papa niyo, no? Ingat po kayo lagi. Okay? Okay.
Bili ka ng may sabaw mamaya doon kay nanay mo. Para makahigop sila ng sabaw.
Kahit yung ano lang, isang kilong baka o baboy na lagyan yung gulay.
Kayo. Wala na ngayon pagbaka.
Ah, pagkaganyan pong ano.
Linggo lang, oh.
Pag ganyan na, sa tanda, eh.
Tinola ka na.
O kaya tinola na yun, no, native.
Sabaw, oo, sabaw. May papaya ata kayo dito, di ba?
Nay, pwede ko kami mag-usap ni Kuya Melvin ng 10 minutes. Hindi po, doon po kami uupo. Tara, Kuya. Okay ka lang.
Okay lang.
Yung mga kaTechRam natin, namimiss yung kanta mo eh.
Mm.
Baka pwede mong kantahan yung mga kaTechRam natin.
Teka lang. Sige po. Alam, medyo mahina pa yung boses ko eh. Bakit kaya pag nakausap ka, di nakakasawa ang iyong pagsalita? Tulad ng isang awiting kay gandang pakinggan, mula sa simula hanggang wakas. Sadyang ganyan ang damdamin ko sa'yo. Mahirap maintindihan, subalit totoo kahit kailan sa buhay kong ito. Hindi ka lilimutin mula noon hanggang ngayon. Thank you po mga kaTechRam.
Yung gusto kong marinig, yung gusto kitang isayaw. Yun yung... Okay lang mag-request?
Dahil ako nakakalimutan ko na yata po eh.
Gusto kitang isayaw ng mabagal.
Heto na ang kantang hinihintay natin. Heto ng pagkakataon na sabihin sa'yo ang nararamdaman ng puso ko. Matagal ko nang gustong sabihin ito. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Gusto kitang isayaw ng mabagal.
Oh.
Hawak kamay, Pikit mata, sumasabay sa musika. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Thank you po.
Okay. Baka may gusto kang pabili.
Pabili po, wala po. Kakakain ko lang po ng Jollibee. Sobrang sarap po ng binili ni Kuya Ram na Jollibee kanina.
Hindi, gamit o ano.
Ah, gamit po ba? Sinturon po.
Sinturon.
Mm.
Ano pa?
Wala na, yun lang po. Wala akong sinturon eh.
Okay. Sinturon. Nasaan napunta yung sinturon mo dati? Sira na?
Sinturon.
Wala bang nauwi sinturon nun?
Oh, wala po, wala pong gamit. Ay, may gamit ako kaya lang nasira din kagad.
Okay. Pera, hindi ka ba hingi ng pera kay Tatay Ram?
Ah, sobra-sobra na po yung pagmamahal na binibigay niyo po. Kaya marami. Doon po, sapat na po yun eh.
Grabe naman nun. Hindi. Siyempre, ano, baka may gusto kang bilhin. Grabe ni Kuya Ben eh, no? Oh, kuha ka ng pera dyan.
<laughs> Kukuha na lang.
Ano? Oo, siyempre gusto ko ano yung gusto mong bilhin. Baka may gusto kong ano.
Hindi po, baka nagbibiro lang po yata si Kuya Ram na Kuya Gus.
Hindi. Ayun na.
Sige, kumuha, sige.
Ha?
Ano to si Kuya Ben eh, pagka alam niyang wala akong pera dati, talagang kahit anong pilit ko talagang ayaw. Hindi, sige na. May laman yan. Kuha ka na. Baka may gusto kang bilhin eh.
May laman nga po.
Kuha ka na. Yung gusto mong, ikaw, kung ano.
Magkano po ba?
Sige na.
Sinturon, nasa magkano po ba yun? Magkano ba yung sinturon? Hindi ko alam kung magkano yung sinturon eh.
Kuha na, Kuya Ben. Sige na. Kuha kayo gusto mong kunin.
Hmm.
Sige na. Huwag na mahiya kay Tatay Ram, kay Kuya Ram. Ganyan po yan, kay TechRam. Sige na. Huwag mo ilalagay.
Nahiya po ako eh.
Ha?
Nahiya ako.
Huwag kang mahiya. Sige na. Parang nakitang anak eh. Kuha ka na. Sige na. Pipikit ako.
Nahiya po talaga ako kaya
Sige na, huwag kang mahiya. Ang tagal mo.
hindi ko alam kung magkano.
Ikaw nga. Kung kailangan mo, kunin mo dyan.
Hindi ko po alam kung magkano yung kailangan.
Nahiya siya. Okay. Kasya na kaya to?
Opo.
Gusto ko ano na lang, bilhin mo yung gusto mong bilhin. Ha?
Opo.
Okay?
Opo.
Ganyan ho yan mga kaTechRam. Kahit anong pilit mo, hindi talaga siya mag-ano. Hindi talaga kukuha. Anong mga ano, maliban sa sinturon, ano yung bibilin mo?
Baka yung panggastos din po sa bahay, ganun po. Para hindi masyadong ano si mama sa gagastusin sa bahay.
Pasensya na kung yun lang.
Okay lang po. Maraming salamat po sa tulong niyo.
Pero kung ano, pag-isipan mo, pwede naman yun eh. Kung uuwi ka sa bahay, pwede kang kumita sa dishwashing liquid.
Opo.
Kung gusto mo lang naman. Kumbaga, welcome ka doon kung gusto mong tulong. Pero nakita niya naman kaTechRam, talagang gustong sumama para matulungan daw ako sa paggawa ng dishwashing liquid. Thank you ka doon.
Opo.
Pero siguro pinag-aalala ni mama mo, kung malayo ka, baka makalimutan mong mainom yung gamot mo.
Opo.
Pero kung tatanungin kita, kung tatanungin talaga, gusto mo talagang sumama magtrabaho.
Eh, si mama eh. Parang nagsisimula pa lang ulit si mama nung nagkaganon ako eh. Kaya parang okay na rin kahit sa bahay muna ako.
Okay, thank you, Kuya Ben.
Opo.
Mwah. Hello, ano na po kami? Opo, thank you po ah.
Punta na kami, Tay.
Ingat.
Oh.
I love you, Lo. I love you po.
I love you.
Ingat po kayo ni Lola ha. Ingat po. Bye. Okay. O, mapaalam ka na sa mga ano.
Sa mga magmamahal at magmamahal pa, marami pong salamat.
Okay. Thank you, Kuya Ben.
Nalalabi na.
Thank you.
At basta, Nay, yung laman ng puso ko, nag-uumapaw kung ano ngayon si Kuya Ben.
Thank you sa pasyal, sa lahat, lahat.
Yan po yung resulta ng pagmamahal niyo. Michelle, bantayan mo yung kapatid mo. Alam ko naman nandyan kayo para sa Kuya Ben niyo. Basta yun, salamat po.
Ingat, ingat sa biyahe.